Nakakakilig. Atong Ang ikinuwento kung paano maglihi si Sunshine Cruz. Tila isang panaginip pa din para kay Atong Ang ang pagbubuntis ngayon ni Sunshine Cruz. Ayon sa source, mismong si Atong umano ang natataranta pag may gusto, kainin o ipabili si Sunshine. Makikita din umano sa mga kilos ni Atong na sobrang maalaga ito at tinitiyak umano nito ang maayos at komportable si Sunshine sa lahat ng oras. Sa isang interview kay Sunshine, inamin nito na kinikilig umano siya sa tuwing inaasikaso siya ni Atong. Para umano siyang bumalik sa panahong pinagbubuntis pa niya ang mga anak niya. Ngunit, ibang-iba umano ang pagbubuntis ni Sunshine. Ngayon, mas ramdam umano ni Sunshine na mas kamahal-mahal siya at mas kaala-alaga siya. Ibang-iba umano si Atong sa lahat ng lalaking dumaan sa buhay niya. Feeling first time umano ni Sunshine na magbuntis dahil sa pag-aalaga ni Atong sa kanya. Dahil na din siguro sa malaki na din ang mga tatlong Maria niya, kung kaya gano'n na lang din ang pakiramdam ni Sunshine. Samantala, nabanggit din ni Atong na kakaibang maglihi si Sunshine. Ni ayaw umano nito na mawawala sa paningin ni Sunshine. Lahat umano ng mga pabango ni Atong ay tinatago ni Sunshine dahil ayaw umano nito na makakaamoy ng kahit na anong pabango. Sa pagkain naman umano ay walang pili si Sunshine. Lahat umano ng niluluto ni Atong ay gustong-gusto nito. Ngunit pag iba na umano ang nagluto, ayaw na umanong kainin ni Sunshine. Kaya no choice umano si Atong kundi ipagluto si Sunshine araw-araw. Ngunit kahit ganun umano si Sunshine, iniintindi umano ito ni Atong dahil alam umano nito na nasa paglilihis stage si Sunshine, kaya kahit anong gusto o gawin nito ay sinusunod umano ni Atong para din umano sa kanilang anak. Mahal na mahal umano ni Atong ang mag-ina niya. Lahat umano gagawin nito maging masaya lang si Sunshine at ang magiging anak nila. Marami naman sa mga netizens ang kilig na kilig at humanga sa pagsuporta at pagmamahal, pag-aalaga ni Atong kay Sunshine. Hindi umano biro ang ginagawa ni Atong para kay Sunshine at napakaswerte umano ni Sunshine na meron siyang Atong sa buhay niya. May ilan din nagsasabing dapat umano magpakasal na si Atong at Sunshine dahil sa matagal na din umanong hiwalay sina Sunshine at Cesar Montano. Ayon kay Atong, hindi naman umano sila nagmamadali ni Sunshine. Ngunit napag-uusapan umano nila na magpapakasal sila pag maayos na ang lahat. Super natutuwa ang mga netizens dahil sa naikwento ni Atong Ang. Sana umano ay maging maayos ang pagbubuntis ni Sunshine kahit na nasa stage siya na kailangan ni Sunshine na mag-ingat dahil sa maselan na pagbubuntis nito.